Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-iingat ang mga Pilipino sa Egypt laban sa kabi-kabilang demonstrasyon at protesta kaugnay pa rin sa tumitinding giyera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Noong Miyerkules, inihayag ni Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi na maaaring magprotesta ang mga Egyptian sa kalsada sakaling lumikas sa mga Palestino at magtungo sa kanilang bansa. Pinag-iingat din ang mga Pilipinong nakatira sa hilagang bahagi ng Israel maging sa timog ng Lebanon dahil sa posibleng pag-atake ng Israel sa mga miyembro ng Hezbollah. Hindi bababa sa dalawang libo at pitong daang Pilipino ang naninirahan sa Lebanon at pitumpu naman ang nasa Israel na posibleng maipit sa tumitinding labanan oras na umatake ang Israel sa mga nakikisimpatiya sa Hamas. Samantala, kahapon ay nagtalaga na ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration ng twenty-four seven Help Desk na Task Force Lebanon. Hinihikayat nilang makipag-ugnayan sa kanila ang mga apektadong O F W. Maaari ding tumawag ang mga pamilya ng mga ito sa Maaari ding tumawag ang mga pamilya ng mga ito na nasa Pilipinas para humingi ng update. Ikinasa na rin ng Commission on Elections ang nationwide simultaneous Oplan Baklas kasunod ng pag-arangkada ng campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Mismong si COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang nanguna sa pagbaklas ng illegal campaign material sa ilang bahagi ng Maynila. Ayon kay Garcia, karamihan sa mga binaklas na poster at tarpaulins ay nakalagay sa mga kawad at poste ng kuryente. Sa kabila nito, pinuri naman niya ang pagsunod ng maraming kandidato sa tamang sukat ng mga campaign material na hindi dapat lalagpas sa two by three feet. Samantala, sinabi naman ng COMELEC na pangkabuuang naging mapayapa at organisado ang unang dalawang araw ng campaign period. Pero inaasahang sa susunod na linggo, sisimulan na ng komisyon ang pagsasampa ng disqualification petitions laban sa mga kandidatong posibleng sangkot sa illegal campaigning. Hinihikayat ng Department of Health ang publiko na muling sundin ang mga ipinatutupad na health protocol sanhi ng tumataas na bilang ng mga may sakit na kalintulad ng sintomas ng influenza. Ayon kay D O H spokesperson Doctor Eric Tayag, inaasahan ang pagdami ng mga magkakaroon ng trangkaso at iba pang sintomas nito tuwing maulan o malamig ang panahon. Sa tala ng D O H noong Oktubre at trese, umabot na sa mahigit one hundred fifty-one thousand ang influenza-like cases sa buong bansa. Mas mataas ito ng forty-five percent kung ikukumpara sa kaparehong petsa noong nagdaang taon.
Karamihan din umano ng mga may sakit ay mga bata kaya't hinikayat ang mga magulang na bantayan ang mga sintomas nito. Payo ni Tayag, manatili sa bahay kung masama ang pakiramdam, magsuot ng face mask at mag-physical distancing. Maaari ding magpabakuna ng libre laban sa trangkaso sa mga health center. Huwag rin anyang basta-bastang uminom ng antibiotics na hindi nireseta ng doktor sakaling makaramdam ng sakit at kung maaari ay magpa-testing para sa COVID nineteen. Magkakaroon ng pagbabago sa oras ng operasyon sa mga mall sa Metro Manila ngayong panahon ng Kapaskuhan ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Simula November thirteen, magbubukas na ang mga malls mula alas onse ng umaga hanggang alas onse ng gabi. Gagawin naman ang mga deliveries simula alas onse ng gabi hanggang alas singko ng madaling araw maliban sa mga pagkain at yelo. Papayagan lamang magsagawa ng sale ang mga malls tuwing weekend. Maaari naman daw maglunsad ng sariling promo date o sale ang mga negosyo sa loob ng mall basta hindi ia-anunsyo o ia-advertise. Hihingan din ng M M D A ang mga malls ng traffic management plan dalawang linggo bago mag-sale. Kaugnay nito, palalawigin ang oras ng trabaho ng mga M M D A traffic enforcers hanggang hating gabi para sa pagsasaayos ng trapiko. Tiniyak din ng M M D A na makakatanggap ang mga ito ng overtime pay. Pansamantala ding suspendido ang mga road reblocking, paghukay at iba pang proyekto na makakapag-antala sa daloy ng trapiko. Ayon kay M M D A Chairperson Romando Artes, kinakailangan na gawin ang mga adjustment na ito dahil sa inaasahang tindi ng traffic ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ilabas na ang mga jacket at sweater at salubungin ang lamig ng simoy ng Pasko dahil nagsimula na ang panahon ng pagpasok ng amihan o northeast monsoon sa bansa. Inanunsyo ng PAGASA ngayong araw na nagsimula na ang pag-iral ng malamig na hanging amihan. Ayon sa PAGASA, ramdam na ang paglamig ng temperatura sa hilagang silangan ng Luzon at pag-ihip ng northeasterly winds sa northern Luzon dahil sa paglakas ng high pressure area sa Siberia. Dahil sa amihan season, mararamdaman ang pag-ihip ng malamig at tuyong hangin na susundan ng paglamig ng temperatura sa mga susunod na buwan. Babala rin ang PAGASA, sasabayan ang amihan ng pagkonti ng pag-ulan at tagtuyot na dulot ng El Nino. Nagtatagal ang pag-iral ng amihan sa bansa mula Oktubre o Nobyembre hanggang katapusan ng Marso.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. sixty-six days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.